Hello mga kagusok, mga jaw ng gabi, mga kaigsuonan, bisan tapos ng pista, pizza. Ang pista mga kaigsuonan, nga mo gyapon tao din nga ari gihapon sa ato market market mga kagusok yan. Shout out sa atong mga viewers, sa atong mga followers nato diyan, no. Yan, makita nato. Dagsaan pagyapon mga tao diri sa Boulevard. Mismo ako diyan gihapon sa Boulevard Char. Kay pila rang adlaw, tama na sila September 15. Maawa na to market market, back to normal naman yung ato Boulevard mga kaigsuonan, mga Surigao nun. Mao na video-video sa tako man no, kay mintras jari pa. Petsa 13 na, 14 do 15, pila kang kadlaw, duha ka adlaw ra kan no mga kagusok yan. Shout out. Hamok gyapon ang dagsa diri Surigao sa market market nato. Yan, shout out sa atong mga viewers, sa atong mga followers. Oh, di ba? Master. Yan, makita nato. Oh, video-video sa ta ha. Grabe ang tao gyapon. Kay kung ikaw taga Surigao nun, kung di ka mo sa Boulevard, laayan man ka sa inyo ba yung salambay. Mao na laaga sa ka diri panagsa. O gani laaga ni ko panagsa. Mga kaigsuonan, jari nako sa unahan. Daghang salamat mga radyo ng gabi mga Surigao nun.